Guys, magandang hapon. Mag-alas 5 na, no? Mamaya-maya, uwian na. So ito kasi guys, ngayong araw na to, tambak tayo sa trabaho. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ito guys, yung mga pinuputol natin. Yun. Ito pa yung hindi pa tapos. Ayun pa. So marami tayong ginagawa ngayong araw. Kaya hindi tayo kaagad-agad nakakapag-upload dahil kailangan natin mabawasan yung dami ng trabaho. So ito ngayon guys, nababawasan na yung iba na kabalot na. So ito, padahan-dahanin lang muna natin kasi medyo pagod na. Kaya medyo hindi tayo nakapag-break time ng maayos dahil kailangan din natin na mayroon tayong magawa sa araw na ito. Ayun guys, kahit na ano kadami yung trabaho, basta yung trabaho mo inaalay mo sa pamilya mo, parang lilipas din yung pagod. Mamaya-maya pagka nakauwi, pagdating sa bahay, medyo konting pahinga, magbawasan na rin yung pagod pagka andun ka na rin sa pamamahay nyo. So ayun guys, maraming maraming salamat sa suporta, sa mga nag-subscribe na, sa mga viewers na mga na-upload kong video kahit na hindi man gaano kadami, pero andyan pa rin yung mga tao na nanonood. Okay guys, maraming maraming salamat. Magandang hapon. God bless. Lagi po tayo mag-iingat. Please like and subscribe guys.